Kanina ka pa eh. Kanina pa ako, bakit ayaw mo ko pa overtaken?
Bakit po?
Para kang aagawan ng pasahero eh.
Hindi po, may pumara po kasi ng pasahero eh, dalawa eh.
Kaya nga, tingin ka din, tingin ka sa side mirror mo, may nakamotor eh.
Eh nakatingin po ako.
Kanina pa ako nag-aano sa'yo eh.
Nakatingin po ako.
Tingin.
Alam niyo pa kasi kuya, saan ang pasahero kuya nasa kanan. Ba't kayo mahilig mag-overtake sa kanan na may pasahero dyan?
Ang luwag-luwag kanina, bigla mo akong ginanon eh. Kaya nga overtake ako dahil maluwag, biglang kumat ng ganon. Eh kung naisip mo ako,
Nakasignal, nakasignal light po ako eh.
eh, ayun, drive nyo para kayo aagawan ng pasahero.
Kayo po ang umayos, huwag kayong overtake sa kanan dahil mayroon
Para kayo aagawan ng pasahero ah.
na ang pasahero po namin nasa kanan, wala sa kaliwa.
Wala sa kaliwa. Alam mo, nakita mo naman na o-overtake ako eh, hinarang mo.
Nakita ko nga po, kaya pinagbigyan kita eh, ay, alanganin na yung lusot mo.
Oras bigyan. Muntik mo na nga ako maipit eh kung naipit mo ako doon. Oh.
Paano maipit? Ayan, lit-lit nyo po, nakita ko kayo, malayo pa lang kayo, nasa likod. Tapos, ako pa may kasalanan, ay ako, ang laki-laki ng sasakyan ko, hindi mo nakita, sisiksik ka talaga sa gilid.
Eh, pre nga ako, kaya nga ako lulusot. Biglang, bigla mong kinanan yung manibela mo, kaya muntik na ako maipit.
May kiramdam po kayo nang nasa harapan dahil ang pasahero namin nasa kanan, wala sa kaliwa.
Ayusin niyo yung pagdadrive nyo. Kala nyo, para kayong aagawan ng pasahero ah.
Kayo po ang umayos. Kayo po ang umayos, huwag kayong overtake sa kanan pag may tao sa harap.
Ah, puro-puro lagi kayong ganyan. Kala para kayong aagawan ng pasahero ah.
Ayusin. Kayo po ang umayos sa kalsada dahil maliliit kayo, mag-ingat po kayo. Madalas kayong na ano, sa kanan kayo nag-overtake.
Kayo, para kayo mga siga sa daan ah. Salita kayo lulusot, lulusot kayo ah. Ano gusto mo?
Hindi po, kayo naghahanap buhay ako kuya.
Ha? Umayos ka ah.
Naghahanap buhay po ako kuya. Kung gusto, ikaw ang umayos.
Ha? Maghanap buhay ka ng maayos, hindi yung nag-aargabyado ng tao.
Ay huwag kang magmumura. Huwag kang magmumura kuya. Mura ka eh.
Para kayo mga siga sa daan ah.
Parang siga. Sige na kuya, tabala na ako. Naghahanap pa akong boundary. Maayos ang yabang mo. Meron bang matinong... Mayroon bang matinong sa nagamotor na overtake sa kanan? Anong klase itong tao na to? Walang yabang. Ayaw yung magpadaan!